We are here at the Salle. Mami, ito yung gamit po nila para sa sound system. Meron pong microphone. Meron free wifi. Speakers everywhere.
And normally, this is for the food.
Here.
And this area is for the registration.
And this is the Salle. That's, ayun po yung ano, yung
And then,
Hindi, sisi, pwede na rin kwarto.
beamer.
Hindi natin maano. Ang registration na lang siguro.
Kasama lahat.
Dito area. Diba?
And dito po yung sa
Ay, stage kasi yan eh. Wait lang.
pwede rin naman.
kitchen.
Oo, yan.
Here is the kitchen.
Sisi, ito ay flat na ito. Wala siyang stepping na isa.
Tapos, ito po ang entrance.
Wala. Diretso na yan. Aplas na yan.
Lahat po ng ito po yung extra na mga upuan.
Pakita mo yung kitchen, sisi. Dito sa ref.
Yes, ito. Ito po yung mga table, table, table. Yung drinks.
The wine also here already, if you see.
Ayan po ang ano,
Oh, there is a wine. Kung gusto mo ng wine. Ayan.
oo, there's kompleto po. Lahat ng drinks, kukunin daw lahat dito. Galing daw sa kanila kasi nga mura yung Salle.
Yung projector, eh,
Meron. Meron, ito po, ilang, ito, 60,
60 na tigti 10. Ay, 6 na tigti, 6 rows na tigti 10.
6 rows na 60-10 daw ito.
So, 60 extra.
So, hanggang dito po siya dito.
Hanggang dito ma-occupy niya. Half of it maybe.
Tapos, ang front niya is dyan.
Ay, pwede ito dito mag-decorate kasi wood pala ito.
Oo. Yan, pwede pong mag-decorate there. Yan po.
Ay, hindi.
Ito, yung mga coffee ta, alam nila, parang, ano ba, mag-ilan lang, ilan ba yung ano?
Ah, so meron ng wine glass.
1, 2, 3, 4, 4, 8, 1, 2, 3,
Ay, may mga gamit na pala.
Oo, may gamit pa.
4, 5, 5, 10,
Pwede natin gamitin.
Yes.
Tapos pag alis tayo, pwede natin i-wash
Meron pa.
5, 10,
Tapos,
yan.
15, 20, 25,
gagamitin, meron po, ilalagay lang po dito sa, ano, hindi pala tayo maghuhugas.
25.
70! 70 pieces na ano, coffee tas.
Tapos dito po, sa, oh,
70 pieces.
Ay, marami silang glass wine. Hindi na tayo bibili.
Coffee machine and thermostat.
hindi na nga, pwede lahat pala natin gamitin.
Thermos plate. Oh, tingnan mo dito may ano, lagayan ng thermo na ano, coffee.
Oo.
Oh.
Ah, okay na.
Lagayan po ng coffee.
Oh.
So, kompleto po ang gamit.
Ang ganda pala talaga dito.
Hindi na po na talaga kailangan bumili ng kung anik-anik.
Si Joanna, magdala siya ng glass for water kasi kailangan natin ng glass.
Tapos, dito lang po ang drinks.
Pag inom ng wine or water.
Bibilangin lang daw po nila kung ilan yung nainom natin and then yun po ang babayaran natin.
Yung glass wine na malaki, yung plastic, yung disposable.
Ano sabi ni Joanna?
Ay, si Joanna natin.
Oh.
Ano,
Sa soup, ito pwede yan budin sa cake.
Yan, kompleto po lahat ng gamit.
Pwede yan sa cake. Lagyan ng cake or
kaya sa Friday, ilabas na natin lahat yung mga plates hugasan, i-ready na lahat, no?
Plate. Basurahan. Ay.
Ah, meron yatang panghugasan dito.
Tapos dito yung machine. Ilalagay dito nga dito ang mga mahugasan.
O dishwasher ba Pero marunong ba kayo mag-operate niyan?
Oo. Magamit. Yes naman. Ito, yung galing po sa Salle.
Yes, that's why our heart, we are so much thankful to you and Joanna.
Ito po ang toilet. Dito ang toilet. Tapos, oh, panggurlalo siguro yan. Toilet, toilet, toilet.
Ano yan? For only for a woman, this one, there's another for a man.
Hugasan. Ay, Diyos ko, kung ihing-ihi ka, sisi, pwede na sa man. <laughs>
Ito ang ano, ito ang sa lalaki, panlalaki.
Ah, sa babae po pala yun. Sa babae. So, ito po pala ang para sa toilet ng lalaki.
Ito panlalaki yan.
Ay, oo. O, yan. Tapos may ebakan doon kung na-eebak. Yan. Tapos, yun po ang Salle.
Kasi gagamitin natin pang mga nandito. Ano sa tingin niyo, Sisi?
No, it's not too difficult to.
Oh, yeah?
You just there's a connection here to the laptop.
Yeah. Opo, ito yan. Yes. Front. Tapos, dito po ang parking. Tapos, ito po ang entrance sa likod. Yan. Yan po. Yan.
750 mga
Mami, ganito. 850 ang isa. Ganyan. Or ganito. Magkano ito? Mga ganyan. Ito pong mga tinda nila dito. Sa pinupuntahan namin. Yan, roses.
UF 246.
Oh, wait. Oh, ganito.
2, 4, 6, 8, 9. 9 na to, 2, 4, 6.
Magkano yan?
Na 6 euro, 6 euro dalawang ganito. So 13 na yun. Ay, 12 pieces na yun.
Oo.
So, okay na.
Oo, 6 euro. Ngayon lang yan.
Baka pag ano, hindi, at least may basis na tayo eh.
Iba ang presyo na rin pag ano kasi naka... Oo, tapos ganyan. Wait.
Ito, ang laki, ang ganda. Oh. Parang mahal na.
Eto, malaki siya, oh. Pero, yeah, 17.50 ang isa.
Same, we have the same.
Ito, maganda ito, oh.
Ganito yung sinasabi ni Mami.
Pero 10 euro siya. Asan?
Something like that, Daddy.
Oo. Oh, hindi. Yan.
Action, maybe. Yeah?
Yeah, like that.
We need to like that.
Yeah.
Malaki. Ang init. Yes. Finish na. Sumasit na. Ito medyo maliit. Pero okay pa rin. Ito malaki siya. Tsaka ito malaki rin. So, ang dalawa. Yung itsura niya. Kasi tatlong nasa labas, malalaki po yun. Ito. Ito siya, bago ito, standard para sa bulaklak. Malaki yung bulaklak.
Wala pang kain ko. Wala yung pagkain ko.
Si baby.
Si.